Abiso sa ating mga motorista, dagdag singil sa toll ang sasalubong sa mga dadaan ng SLEX matapos ang long weekend. Kung magkano itinaas ng toll, alamin natin kay Karen Villanda. Rise and Shine, Karen.
Higit 10 pisong dagdag singil sa toll ng South Luzon Expressway ang sasalubong sa mga motoristang magbabalik trabaho matapos ang mahabang bakasyon sa probinsya. Tataas ng 10 piso ang toll sa Class 1 vehicle na nagdadaan sa SLEX mula Alabang hanggang Calamba, 20 pesos sa dagdag sa Class 2 habang 30 pesos para sa Class 3. Kung aabot naman hanggang Santo Tomas, Batangas, may karagdagan pang 4 na pisong singil sa Class 1, 6 na piso sa Class 2 at 8 piso sa Class 3. Kaya naman ang motoristang si Andy, ngayon pa lang, nabibigatan na. Lalo't dalawang beses siya sa isang linggo dumaan sa SLEX patungo sa dinadalaw niyang biyenan sa Batangas.
Mabigat sa bulsa yun. Sa katulad namin na ano, na simple lang ang buhay.
Oo.
Dapat ano, yung ordinary na lang kasi doon kami nasanay na.
Si Rowella, napapabuntong hininga na lang.
Wala tayong magagawa. Kailangan talaga. Eh, lahat naman nagtataasan eh. So para sa akin, okay naman. Kaya lang siyempre, gandaan pa nila yung serbisyo. Minsan traffic. Pagka traffic, nawawala na yung mga nagmamando eh.
Sasabayan rin ng Muntinlupa Cavite Expressway ang taas singil, 18 pesos na ang bayad para sa Class 1 mula sa dating 17 pesos. 37 pesos naman sa Class 2 mula sa 35 pesos, habang 55 pesos naman para sa Class 3. Paliwanag ng Toll Regulatory Board, ito ang unang dagdag singil sa SLEX sa loob ng 13 taon. Ngayon lang kasi inaprubahan ng TRB ang petisyong taas singil ng toll operator noong 2012 at 2014. Pero para hindi masyado mabigatan ng mga motorista, inutay-utay ang dagdag na toll ngayong taon at sa 2024. At hindi rin bad timing ang taas singil dahil naantala pa nga ito.
Naintindihan naman po namin yung kanilang mga ganyang comments, Ma'am Karen. Subalit siguro naman po kailangan din natin bigyan ng konsiderasyon ang ating operator investor. Unang-una, this is the first adjustment after a period. Pangalawa ho, noong pang actually September 16, pwede na po silang mangolekta. Subalit deliver pa ho muna nila. Pero pa man ho, Ma'am Karen, kung makikita niyo naman po, no, itong undas, palabas tayo ang mga motorista. Hindi tayo nakaranas ng Carmageddon na ating inaasahan.
Inaasahan naman ng toll operators na muling dadagsa ang mga motorista sa expressway sa Linggo ng hapon hanggang sa Lunes sa madaling araw kung saan magbabalikan na mga nagbakasyon sa probinsya. Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.